Ano?
Dito ka na kami guys sa basketballan. So ang score ay ka-start lang, 13 yata.
Ateng.
Sino yan na naman oh.
Baka yan si ano.
Andiyan nga si Bisaya eh. Ito po ang pinakapapo dito. Yan, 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 yan. Yan ang pinakapapo dito. Si Tatay George. Ha? Ang pinakapapo dito si Kuya George. Siya laging gumagawa ng mga ring dito, net.
Ano naman yung net, ano?
Oh, si Kuya ang lagi naglalarong mag-isa. Nagbigay 10 ng kanyon eh. Wednesday.
Hindi mo alam.
Nakita ko nagabot. Andiyan ako yung. Nagtambay ako saglit dyan.
Maganda yung ring yung ano, yung na
Ala, hindi, papalitan yun. Halos ka umpisa pa lang pala eh. 0-3.
pa lang.
Ah.
3-1.
<laughs>
Di, maglalagay ka kasi dito.
Short. Isa pa. Bang. Ang oras ngayon dito ay alas 6 ng umaga. Kita nyo naman ang araw, tirik na tirik.
Foul. Tumasa kasi ang presyo kaya na-shoot. <laughs> Yan lang ang libangan dito ng mga buhay ama. Mga dalawang taon walang siping-siping yung mga yan. Ay! Sayang. Nasa yung takbo mo eh. <laughs> Lamang sila sa tao eh. Tinan mo naman pinuro. Aba, hindi naman lalaro ng kuwan yan eh. Dihado eh. <laughs> Oh, yung pa <laughs> isang puti na yun oh. Isa mananalo yan, mga kabila na yan. Si Bola matino-tino maglaro dyan ayo. Pusto ka, pusto ka! Ay, hindi pumusto. Ito ba, masama din si Baul.
Ano na nga tayo eh.
Ang score ay 12-6. 12-6 ang score. Lamang na lamang sa player yung sa kabila. Dito sa kabila, ilan di marunong? Isa. Dalawa.
Yung shooter din nila hindi gumagana eh. Si Kuyang Nesto. 13 nga ako eh. Wow!
Bang!